Guys, good morning. Good afternoon na pala. Luluto tayo ng puso ng saging. Puso ng saging. Gawin natin bula-bula. Ayan, lagyan natin ng seasoning. Bawas na to guys. Hindi na to siya yung ano. Then, ang ating flour. Harina. Ayan. Then, yung ating konting chicken breading, pampalasa. Konti lang guys kasi maalat. Then, ang ating breadcrumbs. Ayan. Ayan guys, halo-halo lang siya guys. Halo-halo. Then, yung ating egg. Ayan. Masarap to guys. Kala mo ano siya, giniling. Para siyang beef giniling. Beef ground pork. Parang ganun siya guys. Lasa nito. Lagyan natin ng paminta. Saglit ko ating paminta. Ayan, ang ating paminta. Damihan natin guys. Kasi mas malasa, mas mabango. Pag ganyang marami siyang paminta. Parang kulang siya sa egg. Lagyan pa natin. Kuha tayong egg. Mamaya kakamayin na natin yan guys. Kuha muna tayong egg. Ayan. Ang ating egg. Ulit. Dalawang egg pala ang ano. Tsaka itong harina natin. Ulit para kumapit ng husto.
Mamaya kakamayin na natin to kasi gagawin natin bula-bula na. Diba? Nakatipid na tayo guys kasi yung ating puso ng saging galing sa ating garden. Saba to bino. Yan.
Saba.
Saba na puso.
Kaya masarap.
Masarap yan. Yung iba kasing puno ng saging doon, ibang hindi siya saba, pero nagagawa din namin ng paraan. Ginagawa namin para matanggal yung pakla, para magluto din siya ng ulam namin. Pinipigaan ng husto. Ito pinipigaan din naman siya, pero mas pinipigaan yun husto yung ano, yung ibang variety. Para di nasayang yung ano, yung, ayan, okay na ang ano nito, pwede natin, ayan. Pwede natin tong imo-mold into a ball. Ayan, into a ball. Into a ball pala, into a ball. Hindi ball. Ball. Bola. Ayan. Ayan na guys, nakita nyo na yung picture niya. Diba? Sarap na to. Tikman natin kung tama lang. Tama lang ang lasa. Hindi siya maalat, hindi siya tabang. Perfect ang lasa. Ayan, ganda na. Ayan, nagmo-moist na siya, oh. Pag ganyan siya guys, na ganyan, nagmo-moist na, ready na yan i-form ng ball. Ayan, kuha tayo ng lagayan para sa ating, tapos kakamayin na natin. Pero yung kamay ko, bagong ligo ako guys.
Okay.
Yan, ang ating kamay yan guys, malinis yan guys kasi bago tayong ligo. Ayan. Pipirituhin natin to pagkatapos natin itong namumold. Yan, ganyan lang siya. Tayo ay may ulam. Ayan, ganyan lang kasimple. Pwede nating lagyan ng ganyan guys para hindi siya magdikit-dikit. Ano natin ng breadcrumbs. Ayan. Yan, pwede siyang ganyan, di ba? Para hindi siya magdikit. Ganyan. Nakakalibre na tayo. Di ba? Na-special natin yung gulay. O, di ba? Ipipirituhin natin to sa maliit na lagayan para nadi-deep fry talaga siya.
Yung ano guys, yung ibang ano, ibang pwede mo tong pakuluan din kung gusto mo para siguradong luto. Pakuluan mo bago mo siya timplahin, pwede din. Kahit di mo siya i-deep fry, lutong-luto siya.
Sabi ko, gusto ko yung laptop taga-drawing sa blackboard.
Yan. Tingnan mo sa isang saging, ang dami na. Ang dami mo nang magawa.
Nasa bahay. Sabi yan, di, sabi ko, kainin mo yung nilaga eh. Hindi mo kinain.
Isang saging lang yan. Tsaka ang ganda tingnan, di ba? Oh. Mahal-mahal ng karne. Oh, ito wala nang karne-karne, guys. May harina ka lang, may egg. Okay na. Meron ka ng vegetable, ano, bula-bula.
Saka mas yung mga estudyante ngayon. Pag may kailangan, Google lang.
Siguraduhin na malinis ang kamay. <laughs> Hindi. Ano na yan?
Dati, pag wala kang dictionary, wala kang maisagot eh. Pag magse-search, wala kang dictionary.
Niliitan natin para mag ano yung mantika, para dip na dip siya talaga. Kasi pag ilang salang na, kukunti na yung mantika. Ayan. Pagkatapos niyan guys, pipirituhin, di kakain na tayo. Pag marami kayong sibuyas guys, lagyan niyo ito ng sibuyas, bawang din. Hindi ko na nalagyan, nakalimutan ko na.
Pagkaluto na lang, lagyan ko ng ano, onion string. Ano natin, ping, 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 sabi nga ni Boy Logro. Kukuha ko sa guard, sa aking paso. May mga tanim akong ano eh, onion string. Yan na guys. Luto na siya. Lagay na natin dito sa tissue. Wala na tayong kitchen tissue. Ito na lang tissue na ganito. Ayan. Diba? Mayroon na tayong vegetable bula-bula. Diba? May pork bula-bula. Ito ang ating banana heart bola-bola. Yummy, yummy yan. Ayan. Pwede nyo itong i-dip din sa ano guys. May ketchup at saka may mayonnaise. Pwede rin yung mga ketchup. Yung super, hindi siya. Banana heart, hindi banana blossom. Banana heart. Banana heart. Bola-bola. Banana heart ball. O, di ba? Ang ganda-ganda tingnan. Tapos mamaya, lalagyan natin yung para presentable. Lagyan natin ng onion spring. O, di ba? O, yan. Yan, nakaluto na tayo. Ito naman ang itong isusunod.
Pabili po.
Ano yun? Ayan guys, lagyan natin ng ano, para presentable naman sa mga bata pag kumain sila. Ayan, ping, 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 ping. <laughs> Sabi niya, ayan na guys, ang ating presenting our banana heart ball. Banana heart ball, guys. Ang bango-bango guys, oh. Yummy, yummy. Bango-bango. Sarap. Ayan guys, luto na ang ating banana heart ball. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood sa akin at nandyan, nanatili sa aking channel para views. Thank you so much sa inyong lahat. May God bless you all. Bye-bye.